Hi everyone! Good evening! Uh, gabi na dito, nine o'clock na ng gabi. Pero maano pa, maliwanag pa. So nandito pa tayo sa labas. Uh, magpipick tayo ng garlic habang nagdidilig tayo ng ating mga vegetable. Ayan. So ayan guys, nagpick ako before, like earlier. This one ay yung napick natin. Ayan ang lalaki. Ayan. So marami pa tayong i-pick guys. Ang dami kasi ito hindi ko pa na-pick talaga. Itong fifteen hundred or one thousand five hundred plant na garlic. So ayan, easy lang siya guys kasi bubunutin lang naman natin. Hindi natin need ng shovel. Kasi maano siya. Pag dry na, mabilis siyang bunutin. Ayan, katulad nito. Ayan, tingnan nyo. Bingo! And then the other one, mabilis lang talaga. Ayan, ito yung parang ang ganda nating ano, ang ganda kasi hindi na natin mahirapan. Hindi na tayo mahirapan. Ganon. So yun guys, marami tayong i-harvest kasi ready na ang ating garlic. Today is July thirteen. So yan, ready na atong ato ang garlic. Thanks for watching!